Nagiging running joke po namin ng mga kaibigan ko yung love life, pero hindi naman po talaga ako naghahanap, Miss Karen, kasi sa naranasan ko po kasi okay na po kahit wala na pong dumating. Wag lang po ako masasaktan ng ganun po ulit.
Ibinahagi ng aktres na si Jennica Garcia ang rason ng tuluyan nilang paghihiwalay ng estranged husband na si Alwyn Uytingco sa pangalawang pagkakataon at hindi rin niya napigilang maging emosyonal nang ibahagi rin niya ang isang bagay na kinakatakot niya na maging epekto ng paghihiwalay nilang mag-asawa sa kanilang mga anak. Kinahangaan ng marami ang relasyon ng mag-inang Jennica at Miss Jean Garcia na naipakita nila nang i-guest sila ni Miss Karen Davila sa YouTube channel nito at kung gaano nila ipagmalaki ang isa't isa. Ayon kasi kay Miss Jean, hindi niya raw nakitaan ng hindi magandang pag-uugali ang anak sa kabila ng malaking pagkukulang niya, lalo't hindi niya raw ito nabigyan ng kompletong pamilya. Pagmamalaki niya, hindi raw reklamador si Jennica at sa lahat daw ng taong nakakasama nito ay ito raw talagang nag-a-adjust. Hinahangaan niya rin umano ang anak sa pagiging working mom nito at kung paano ito bumangon ulit sa sarili niyang mga paa nang mahiwalay ito sa asawang si Alwyn. Ikinwento nga rin nito ang tungkol sa nag-viral na post ng anak tungkol sa aircon, kung saan talagang ikinagulat niya raw ang tungkol dito dahil ni minsan daw ay hindi ipinaalam sa kanya ni Jennica na wala silang aircon sa bahay. Paliwanag naman ni Jennica, hindi niya raw sinabi sa ina ang tungkol dito dahil alam niya raw na hindi ito magdadalawang isip na magbigay agad, gayong hindi naman daw niya nakikitang kawawa sila dahil sa kawalan ng aircon. Ngunit ikinatutuwa niya raw na ngayon ay nakakabili na siya ng mga luxury items para sa kanyang mga anak mula sa kanyang sariling pagod at pagsisikap. Kaya naman isa nga rin ito sa ipinagmalaki ni Miss Jean kay Jennica dahil nakakaya nitong bumili pa unti-unti ng pangangailangan nila at bumangon sa kabila ng hindi magandang nangyari. Sa kabilang dako, hindi nga naiwasang umiyak ni Jennica nang mapag-usapan ng kanyang mga anak, lalo't may kinakatakutan nga raw siyang bagay na ayaw niyang maranasan ng kanyang mga anak dahil sa paghihiwalay nila ni Alwyn. Hindi nga kasi lingid sa marami na sa broken family din nagmula si Jennica at dahil lumaki siyang hindi kasama ang kanyang biological father, longing daw siya sa pagmamahal nito. Kaya tuwing may lalaking nagpaparamdam daw sa kanya ng pagmamahal, ay pinaniniwalaan daw niya agad. Ito raw ang ayaw niyang maranasan ng kanyang mga anak, lalo't mga babae raw ang mga ito. Mga pahayag ni Jennica.
Isa po kasi sa nakita ko na naging effect sa akin dahil lumaki po ako na wala yung papa ko. Yung parang kapag ka may lalaki po na nagsabi sa akin, mahal niya ko, di niya ko iiwan, naniniwala po ako kagad. Parang yung pinakakinatatakutan ko lang po, yung baka dahil lumaki yung mga anak ko na hindi nila kasamang tatay nila, baka po pag may magsabi sa kanila ng ganun din, baka maniwala po sila kaagad. Samantala, ikinalungkot din ng marami ang naging malaking epekto kay Jennica ng unang hiwalayan nila ni Alwyn dahil ito rin ang naging dahilan ng tuluyan nilang paghihiwalay ng asawa. Sinabi kasi ni Jennica na nung nagkabalikan daw sila ni Alwyn at sinubukan ulit nilang magsama, parang hindi na daw niya nakikitang enough ang sarili niya dahil sa nangyari. Feeling niya raw ay kailangan niyang may maipakitang bago sa asawa at lagpasan pa ang 200% na ginawa at ipinakita niyang pagmamahal nung okay pa sila upang hindi na raw siya ulit nito iwan. Kaya naman kahit nasa bahay lang, feeling niya raw ay kailangan niyang mag-ayos at mag-makeup at tila takot na raw siyang tumanda at malosyang. Dahil dito na-realize niya na hindi na healthy para sa kanya ang magsama silang muli ni Alwyn, kaya napagdesisyonan niyang tuluyan na silang maghiwalay. Gayunpaman, sinabi niyang wala na raw kay Alwyn ang problema dahil nakita naman daw niya ang willingness at sincerity nito, ngunit nasa kanya na raw talaga ang problema.